Ako, talaga naman na kung tutuusin, dapat ang pamilya ko at kami eh talagang kahuli-hulihang magtatanggol sa isang saligang batas na maraming nagsasabi, paghihiganti sa pamilya ko, sa aking ama, marami dyan, eh talagang kumbaga, begansa lang. Pero ang akin naman, ano ang mahalaga sa pamilyang Pilipino ngayon? Sa palagay ko, hindi naman yung saligang batas, hindi napapanahon eh. At kung tutuusin, hindi lamang yung economic provisions, marami talagang dapat paltan dyan.
Hmm.
Kaya lang, unahin muna natin yung pagkain at trabaho. Ang kulit kasi, sa totoo lang, <laughs> alam mo bakit kaya nakukulitan na ako, promise.
Senate. <laughs>
Dahil sa totoo lang, may dalawang bicameral resolution na. Yung una para sa CONCON, ikalawa sa CONAS. Tapos ito naman, PI. Nako, sa pangalan pa lang. Eh, ibig sabihin, third time lucky na to. Eh, tigilan na, no? Kung ayaw, ayaw. Ibig sabihin, ang iniisip pa rin ng taong bayan eh yung presyo ng bigas, gasolina, kung paano makakahanap ng trabahong maayos, yung pangkaraniwang cost of living issues, hindi yung masalimot na usapin tungkol sa saligang batas.
Pero speaking of saligang batas pa rin po, Senator, bakit po ba, ano po ba yung danger kapag ipinursige itong economic provisions?
Eh,